Araw-araw sumasakay ng jeep papasok sa trabaho si Christine, pero kahapon sumakay ito sa isang vintage bus ng libre.
Na-amaze lang po kami kasi ano, actually yung isang friend ko po ang nagyaya na magpa-picture, mag-picture lang doon. Siyempre, ma-perceive namin yung ano, sinaunang bus kung gaano ko, ano, parang bumalik sa sinauna.
Ang libreng sakay alok ng isang bus company sa pagdiriwang nila ng kanilang 78 anibersaryo. Umikot ito mula Pangasinan Capitol sa Lingayen hanggang sa Banaan Museum. Dinadaanan nito ang ilang tourist spot sa bayan gaya ng Lingayen Baywalk at sa Plaza ng Lingayen. Ito rin ang vintage bus na umikot sa iba't ibang tourist spots sa Baguio City at Dagupan City. Nagpapasalamat at ikinatuwa naman ito ni Pangasinan Governor Ramon Guico III.
Oh, nakakatuwa po. This bus will stay with us for a couple of days, no? One week. Okay? And this will shuttle people who would like to visit the Banaan Museum. So very nostalgic kasi I remember riding one of those buses when I was a young, handsome boy.
Ikinatuwa rin ng ilang mga residente na nasubukang sakyan ang bus.
Sobrang excited nila, ganun yung willing sila pumila. Parang kami, ang tagal namin naghintay, parang nag-lunch pa kasi yung driver tsaka yung conductor. Naghintay talaga kami doon para ma-experience, ma-try namin kung anong feeling, ganun. Dalawang beses na kami <laughs> sumakay. Naghihintay yung iba, pero nag-try ulit kami kasi sobrang like, ano kami, nag-enjoy kami.
Maliban sa libreng sakay, malaking tulong din ang bus sa turismo ng probinsya.
Nakakatulong po ito sa aming promotion din ng Capitol Complex or ng Lingayen, which is the capital town, for our heritage tours. Inaanyayahan po natin yung mga kaibigan natin, mga sumusuporta po sa turismo, lalong-lalo na yung mga turista po natin na pwedeng bumisita po ngayon dito sa Pangasinan, particularly sa Lingayen, Alaminos, and Binalonan. Hanggang November 30 po, nandito po ang Victory Liner Vintage Bus.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.